Huwag mabagabag ang inyong puso ni panghinaan ng loob. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 14, verses 27 to 31. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Kapayapaan ko ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi gaya ng ibinibigay ng mundo ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag magbagabag ang inyong puso, ni panghinaan ng loob. Narinig ninyong sinabi ko sa inyo, paalis ako pero babalik ako sa inyo. Kung minahal ninyo ako, magagalak kayo't papunta ako sa Ama, pagkat mas dakila sa akin ang Ama. Ngunit sinasabi ko ito ngayon sa inyo bago pa mangyari ito. Hindi ko na kayo kakausapin ng mahaba, sapagkat darating na ang pinuno ng mundo. Walang anumang kanya sa akin, ngunit dapat malaman ng mundo na mahal ko ang Ama. At ayon sa iniutos sa akin ng Ama, ito mismo ang aking ginawa. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Napakaganda ng iniiwan ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ngayon ay ikalimang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay at ngayon ay nalalaman ng mga apostol ang kanilang kalagayan na hirap silang makarecover sa kanilang nawala ang Panginoon sa kanilang inaasahan. Kung mayroon mang lubos na kinakailangan ng mundo, sa ngayon, ito ang kapayapaan. Kapayapaan sa Russia at Ukraine. Kapayapaan sa Israel at Palestina. Kapayapaan sa ating bansa, bayan at barangay. Kapayapaan sa ating pamilya at sambayanan. At kapayapaan sa ating isip, puso at kaloobang puno ng pangamba.
Katatapos lamang ng eleksyon at sa panahon ng eleksyon, napakaingay ng kapaligiran. At kahit ngayong pagkatapos ng eleksyon, napakarami pa rin ang mga nagdududa, ang iba ay nagsasaya, ang iba ay nagpapasalamat, ang iba naman ay nangamba dahil hindi nila natamo, nakamit ang kanilang inaasam. Kung titingnan natin ang kalakaran sa simbahan, kahit ang ating Pope Francis o Pope Leo XIV ay sa kanyang bungad ng pagbati, kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Ito ay napakagandang pagbati. Dahil ang ninanais ng Diyos sa atin ay kapayapaan. Kapayapaan ng ating kalooban, kapayapaan ng ating loob. Pero ano nga ba ang kapayapaan? Una, ang kapayapaan ay nakabatay sa katarungan. Hindi lamang mapayapang loob, kundi payapa na mayroong nakaugat sa katarungan. Mayroong pagnanais ang Diyos na tayo ay magkaroon ng kaginhawahan at kaligtasan. Sa ating buhay, madali tayong maligalig at mataranta. Mabilis tayong mangamba, madalas ma-stress sa mga pagkakataong ito. Lalong-lalo na ang karamihang mga volunteer workers sa mga politiko at mga watchers at mga leaders. Sumandali tayong huminto ng saglit at damhin natin ang ating kapaligiran at ang ating kalooban. Huminga tayo ng malalim. Pumasok sa ating kalooban. Damhin ang kapayapaan na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon.
na ang kapayapaan ay nasa atin. Napakahalaga ng pananahimik sa buhay ng tao. Ito ang isang biyaya ng tao na ang kapayapaan ay ibinibigay sa atin sa pamamagitan ng katahimikan. At ang panahon ng katahimikan, ang pakikipag-usap natin sa Diyos, ang Diyos na nasa atin. Hindi na natin hahanapin sa labas, kundi ang Diyos ay nasa ating kalooban, nakikinig sa atin, nakikinig sa ating damdamin, nakikinig sa ating kahirapan, nakikinig sa ating mga pagdurusa. Kaya ang hiling natin dito, itong call to action, ay katahimikan. Katahimikan na mayroong pagnanais ng pag-asa. Pag-asa na makakaranas din tayo ng kaginhawahan ng loob, ng kaligtasan ng ating ipinagdarasal at kaligtasan ng ating kaluluwa. Kaya sa panahon ngayon ng mga pagkatapos ng eleksyon, ugaliin nating manahimik, pumunta tayo sa isang lugar na tahimik at damhin natin ang ating kalooban, ang ating kapayapaan upang magpasalamat sa Diyos at magpuri dahil sa pamamagitan niya patuloy tayong kikilos at magiging banayad ang ating pagkilos dahil ito ay nakaugat sa salita ng Diyos at nakaugat sa kagandahan loob ng Diyos.